So yun na nga, ngayong araw naman nga ay gagawa tayo guys ng kilawin. Alright, so itong kilawin na to guys, hindi baboy ito at hindi rin isda. So itong kikilawin natin ngayong araw na to guys ay kilawing gulay na langka. So kaya't samahan nyo ako guys, let's go! Kukuha tayo ng langka na ano, gagawin ko guys, kilawing langka. So marami kasi langka dito sa likod ng bahay. Ito. So yan guys, may nakita akong langka dito. So napakaraming bunga nito, ayan oh. So ang daming bunga ng langka ni Papa rito guys. So kukuha tayo ng ano, medyo mura pa. So ito, maganda kasing gawin guys na kilawin. Yung mga ganito, yung mura pa, hindi yung mga ganito magugulang na yan siya. So ito kukunin natin. Medyo maliit lang naman to. Okay. Yung kanina, ito yung kinuha ko. May hinog na to. So dadalhin ko to sa Manila mamaya. So pahinugin. So mga 4 na araw, 5 araw, hinog na to guys. Ayan, tigas na. Okay. So yun nga guys, yan nga yung unang proseso na gagawin natin yan guys. So kailangan natin pakuluan yung ating langka na gagawin kilawin. Then iset aside muna natin yan. So guys, nakabili tayo dito. Purong gata to mga idol. Yan, so tira lang to nung nakaraang gata ko. So ang bilihan kasi dito per kilo ng gata guys sa Quezon. Lalagyan lang natin ng konting suka. So yan. Durog ako ng konting paminta. So masarap kasi may paminta talaga mga idol. So lalagyan din natin ng sili. So kukuha tayo ng sili guys. Natin yung sili. Ayan. Wala lang tayo siling pula guys eh. Tapos yan, kamatis. Ayos. So kumpleto na ang ating ingredients dyan guys. So imimix lang natin yan. Konting mekos-mekos lang yan.
Naglagay na nga rin pala tayo dyan guys ng sibuyas. Yun ang hindi pwedeng mawala dyan. So hindi ko na naipakita sa inyo guys.
Yan, so tikman na natin kung anong lasa <laughs> ng ginawa natin guys na ano, ayan. Right, sarap na ito. Sakto yung lambot ng pagkakagawa ko ng langka. Then yung nanot yung suka, medyo nasim-asim lang konti, kaya napakasarap guys. Pwedeng ulam to, pwedeng pulutan. So yun lang guys, God bless.